Hindi magkulibot! Kara mo.
Saan to, Commander? Commander, bilang.
0.5. Ako gahe. Ako sa ilang mga kuwan ba? Ilang mga upload.
Aman mo cellphone, Commander.
Kawat sa vlogger. <laughs>
Buang. Wala ka vlog ron.
Wala na.
Ikaw ka kapangayo ng kwarta.
Na.
Ngayon ka, Commander.
Bugo ka.
Oo. Ayo, Commander.
Kap na.
Sige na. Ito may vlog ni.
Sabi na bukay. Kap.
Uy, ako.
Ito.
Dito. Kita tagdalan rin oh. Hanap tayo ng
Nagbinintan to ato bro bay.
Ha?
Nag-alala ko ni AG bro ba. Wala na to naabutan jud bay.
Mga good.
Kaya ito maka
sulawa eh.
karating din yun kay Magtik yung ginagawa niya ba hindi niya pagpatay sa kanyang kasamahan.
Sige lang. Ngayon tag safety to lagi siya, no.
Eh, sulaw.
Bro.
Sulaw kayo.
Spider, oh. Spider monkey. Spider.
Spider gagamba. Gagamba na spider.
Ingat-ingat yung mga ano to. Mga
Ah.
ganito kataas yung mga inakyat namin.
Tagi.
Ito ganyan itong gagayan, bro.
Oh.
Bantay ka, hindi pa
Pag di na ko sa kud.
round ba tayo hindi
Mama kanya daanan pa uli, bro.
Oh.
Bro, ha? Ito daw yung daanan pa uli daw.
Di dire tagi kay basig makakita tag kalaban adto tagi sa
Ha? Bukan. Safety ba bro?
oh.
Safety ba mo yung nadalan?
Oh. Safety lagi ni.
Maraming silid na pinadaanan natin ito. Ay, lakas lang, layo na lagi ba?
Bukira na eh. Grabe. Napakatuktok yung bundok.
Pero
Bukid kayo.
grabe tol. Sobrang hirap umakyat ganitong bundok. Sobrang taas.
Nakakaon na ka na bro?
Unsa man na?
Saging? Yung may puso ba?
Unsa na yung saging?
Buti pa yung saging yung may puso.
May puso, no?
Oo. Pero yung dating minahal, wala daw puso. <laughs>
Uy.
Yung ibang hunter walang puso.
Oh, yung hunter.
Yan lang yung sasabihin ko
<laughs>
Anong
sana.
Bro.
masasabi mo sa ano bro?
Sa ano?
Sa live ng kaibigan natin na ano daw?
Na yung mga sinasabi nila, wag na natin silang pansinin.
Oh.
Ang sa atin, sa atin lang.
Kagaya sa'yo na nagsisimula ka pa lang na isang vlogger, isang content creator, anong masasabi mo sa sinasabi niya bilang hindi pa nagsisimula sa pagsahod o paano pa lang?
Nang
Kumbaga, bago ka lang po sa larangan ng oo, at hindi ka pa nagsasahod.
sila.
Kasi siyempre bawat explore natin napakahirap mga ginagawa natin, ulan, init, pagod. Unsay imong kuno?
Tapos ganun lang nangyari.
Oh, unsay imong maistorya? Nang tinud-an na yun nga istorya. Kay mas edad-edaram jud ka sa kuha. Mas ano, angat yung edad mo.
Bilang
Di, mas ako yung pinakabunso sa atin.
Ha?
Ako yung pinakabunso.
sa hype lagi.
Mas bunso ako, wala pa akong ngipin.
Hype lagi bro.
<laughs> Di, mas bunso ako eh. Dahil ako yun, si Pirono yung pinaka ano, yung pinakatangkad.
Di ba? Sa ano lang, sa totoo lang.
Larangan ng
So,
Anong masasabi mo talaga?
matagal dito sa
Lalo na may mga kaibigan din tayo na gusto din na
ano,
ganito ba mag-explore,
mag-explore, mag-adventure, no?
adventure. At hindi pa sila nakakasahod din. Yung iba ay nakapagsahod na. Ang problema ay nakasahod lang ng medyo malaki-laki. Ang problema ay
Para sa akin, hindi lang ako magsabi ng ano. Dahil sa kanya yung decision eh.
biglang, kumbaga sa kanya, eh, nakapundar na siya.
oh.
Yung pagkatapos, may mga sinasabi siya about sa mga exploration natin, di ba? Yun yung pinakamahirap. Kung ganito kasi yan mga tol. Kung ikaw po ay isang content creator, eh, kung ang plano mo ay maggawa ka ng panibagong content, gawin mo na wala kang
Oo nga, oo nga.
Masagasaan. Mapakan.
iba pang sasalitain tungkol sa ginagawa nyo.
Oo.
Kasi as a content creator, gumagawa tayo ng video. Mapa-legit man yan or mapa-scripted. Ang mahalaga dyan, tol, ay may mapasaya tayo, ma-enjoy yung mga manonood.
May mapasaya tayo, no?
Oo nga.
Ganito lagi sa exploration natin. Kahit critical yung area na pinapasok namin, tol. Kahit nasa ganito tayong sitwasyon, kahit pagod, ay lumalaban pa rin kami, no? Kahit ulan, init, pagod. Kahit minsan ay nasusugatan. Di ba, bro?
Oo nga, oo nga.
Ang mahalaga dyan, tol, ay nag-enjoy kayo, nag-enjoy kami.
Lalaban pa rin tayo.
Kahit medyo pagod. Kasi sa totoo lang, itong video namin, kung mapanood nyo man ito, kahit pagod kami, kailangan pa namin yung i-edit o i-export, i-upload para may mapanood kayo araw-araw.
Sobrang pagod nito.
Yun po yung totoo, tol, na ano, real talk po talaga. Kasi sa napag-alaman ko, tol, sa aking pagkakaalam po, ang naano ko na ano talaga, eh mag-change content daw siya. Eh, kung ikaw po ay isang content creator, kung mag-change content ka, huwag mo nang mag-live ka pa about na ganyan, ganito. Eh, gawin mo. Huwag ka nang mangdamay pa kung ano. Kung humina ka man ngayon, hindi na namin yan kasalanan. Kasi madami na siyang nasasagasaan, bro. Sa ikaw, bro. Ang masasabi mo, bro?
Masasabi ko lang bro. Ano?
Kung baga, sarili mo lang na opinion ba?
Ganito, masasabi ko lang bro, dapat sa bawat isa sa atin na bilang isang content creator, tayo naman ang nakakaalam. Dapat hawakan din natin sa bawat isa ba na may respeto sa kapwa-tao, kapwa content creator.
Eh, yan yung issue nila, ang respeto daw sa bawat isa.
Respeto. Pero sabi ng respeto, pero yung sinasabi nila, hindi, parang hindi nila nahawakan din ang respeto. Lalong-lalo na yung
Eh, kung professional ka po talaga na ano, hayaan mo sila.
Professional.
Hayaan mo yung mga istorya na mga sinasabi na masasama sa'yo kasi wala silang bilib sa'yo. Ang pinanghawakan ko lang na hayaan mo yung mga taong walang bilib sa'yo. Balang araw ay sila yung kusang kung maglapit sa'yo ba.
Kilala lang. Oo.
Ako sa hindi pagmamayabang, marami na po akong
Tulungan.
tinulungan na hindi ko sinasabi na pinagmamayabang ko, mga tol, no. Ang sa akin lang, lalo-lalo na sa mga baguhan na nagsisimula pa lang. Yung mga Ibang vlogger na nagsisimula pa lang, alam po nila kung paano ko po sila natulungan. Oo. At hindi ko yun ipinagmamayabang tol dahil totoo po yun.
Pero
Lalo na sa sitwasyon natin ngayon, napakahirap po talaga.
sa akin yun talaga bro, kung gaya mga professional talaga na vlogger, dapat kung may mga alitan man, may mga bagayan man tayo, dapat hindi natin yan, no, hindi natin yan dapat i-public.
Oh. Wala na, hayaan na.
Pwede naman natin pag-usapan na personal.
Private.
Kung kuan talaga tayo.
Ito mga tol ha, napag-usapan lang po namin kasi ang bawat supporters namin sa bawat isa, kumbaga, tanong dito, tanong doon, ana, kung baga ba, ganun talaga yung kwa. Kahit ako, nasasaktan ako tol, no, na ganito yung sitwasyon namin ngayon, no, bilang isang hunter o content creator, vlogger. Ayaw namin bro. Yan pa. May araw gikan.
Upa ubay.
Babaw. Sa babaw.
Yan tol, no. So, hindi namin alam kung ano po yung putok na yun. Ayaw, kuan bro ha. Kaya nabi ta sa high ground basig na nakapaniid ya. Ha? Yan tol. Habang nagsasalita kami dito tol, nagpapahinga kami, may biglang pumutok sa unahan. Hindi namin alam kung ano po yun. Ha?
Diha to sa babaw.
Ang purpose namin ngayon tol, umakyat kami dito kasi ito daw yung safety na daanan.
Dirta sa agi sa ubos.
Pauwi po. Pauwi na po kami tol. Actually, pauwi na po kami, no. Kami ni Pinunong Gabriel, ni Mukong sa kanila Kiboy.
Moko.
Tapos sila Eugene. Di namin alam kasi nauna po sila.
Oh,
Naiwalay po sila nung nakaraang explore namin. Siguro umuwi din. Kasi nakapag-live yun si Eugene eh. Nasa bahay siya.
parang umuwi yun.
Uli ito ba yan? Nakauli, uli, uli gitu yun siya.
Din kami, nagpaiwan kami. Din napag ano namin, tanto namin na nakalabas na pala si Kyung at sa Alpha. Din kami, uuwi na rin po kami din. Para
Wala na po bro. Last na po niya akong gamit.
makapagpahinga na din po. Ha?
Last na, nag-ilis ko na basta ako. Last na lang po na.
Nalagay mo rin may istorya lagi. So yun tol, no? Ulit tayo, balik tayo sa ating topic ngayon. Sa yung napag-usapan kanina. Bro, na J. Bay. Oh?
Turon.
Banti siya to bro. Naglain yun di ba?
Saka na lang siguro natin pag-usapan yan tol.
Unya na to na padayon. Mamaya na natin yan ituloy.
Yung about sa mga issue ngayon na lumalabas, about sa bangayan ba o mga istorya. Kasi ako nanahimik lang muna ako, no, sa ngayon. Ayaw ko po talaga ng gulo. Ang gusto ko po, nahilahin ko po yung iba na mahina. Pero nagdadalawang isip po ako kung paano ko sila hahatakin pataas kasi Kumbaga, nagsisimula pa lang kami, inahatak pa kami pababa. Kumbaga ba, imbis na magtulungan, naghihilahan pababa. Paano po natin sila? Paano po natin sila matutulungan kung
Gan.
Ano tayo dito
Ah.
Import mo to ha.
ha?
Import mo light ba?
Malay to?
Malimuhan.
Patay na.
Okay na da Lucky Boy, mo kuan ka dia ah.
Naog kita bay, naog ta bro.
Ha?
Naog ta?
Naog ta.
Naog na Lucky Boy.
Si. Mananam lang ta bay kay bisig ma.
Sige, sige.
Bumbuan Sige.
Oh, ano to? Sige, sige ta bro.
Uy, no.
Hindi ta magalot bay. Hindi lang. Kumita mo to makauna sa ubos.
Wala mo, wala mo. Ay,
Dalang.
Sige natin itong palaro.
Wag tayo tatalon. May ano dito. May daanan dito. May daan lang. May daan dito. Yan, dito ang daan.
Bantay lang ako.
Kalapas taas. Kalapas taas. Patay, kalapas taas.
Dito na ako dito sa babaw.
Sudah, masih maigo ka sniper dah, bantay dah.
Silipon ako diri.
Yan, doon si Kuya Bajo. Yan, doon po kami galing mga kamigs, oh. Kaso may mga putok po mga kamigs, oh. Yan, bumaba po kami dito. Yan, si Pinono, oh, yan, sa kahoy. Si Kuya Bajo. Grabe talaga mga kamigs eh. So yan. Sana po sa mga taga-subaybay po natin dyan, oh. Huwag po kayong magsawa pong tuloy lang po tayo sa laban. Tuloy pa rin tayo po mga kamigs, oh. Yung mahalaga po ay andyan pa rin kayo kahit sa mga pangyayari po. Kahit sa mga pangyayari po mga kamigs ay yun, alam nyo na yung mga issue-issue na ganun. Sana hindi kayo bibitiw sa amin na suportahan. Ano? Yung bawat anggulo po namin, yung bawat explore po namin, bawat adventure, bawat mission po namin. Sana andyan po kayo upang suportahan pa rin, tuloy pa rin tayo, no? Hindi kayo magsawang suportahan at hindi nyo kami iiwan sa mga pangyayari pong nagaganap. Sana ay huwag kayong bibitiw at yun, nandyan pa rin kayo sumuporta sa amin para lalo pa tayong titibay at lalakas.
Patuloy. Lalo lang natin lang. Hindi natin dapat dibdibin.
Yung ano, sa babaw ito mabuto-buto ay.
Ibabaw dito dito.
Okay. Mga to. Dito na tayo sa low ground tayo. At kailangan natin dito. Dito na.
Check ako dire dito.
Sige, sige.
Check ako dire gamay ha.
Sige, sila, kaya Kuya Bart nandun. Ano natin? Hindi ko alam kung ano. Asan sila kaya rin dito. Baka alam ko uuwi sila. Ano natin? Ano nakita ko na tuloy? So, ano nga tol? Patuloy natin yung mission natin sa harap natin. So, kawawa yung hunter natin. Yung ano din, pagpunta kahoy nandun So, ano,
Like,
na
Ha? Wala. Yan mga kamiso.
Baka marami din po sa atin. Magdali tayo. Tingin ka. Magdali tayo. Okay. Kailangan natin magdali. Hindi, baka naman tayo. Magdali.